At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hello and welcome to our episode of Araw-Araw na Pagpapala entitled Unahin Natin ang Diyos, and this is your host, Pastor Angel Tandoc of J C S G O Sussex, England, United Kingdom. So, kumusta na po tayong lahat dyan sa Pilipinas? Bagamat ngayon ay uh, April na, so I'm sure um, mainit na po dyan. At uh, kung ako po ay inyong tatanungin, dito po sa England ay medyo malamig pa. Uh, parang winter. Noong Tuesday, uh, ako po ay nanggaling sa, sa Spain at medyo mainit-init ng konti doon. Parang spring na doon. Pero dito sa England, medyo malamig-lamig pa. So, ngayon, pag-usapan po natin kung ano po yung ating uh, topic ngayong araw na to, which is uh, unahin natin ang Diyos. So, babasahin ko po ito sa Amplified Version, sa English po. So, yan. Sabi niya, but first and most importantly, seek, which is aim at, strive after His kingdom and His righteousness, um, the righteousness of God, which is His way of doing and being right, the attitude and character of God. Or in uh, other translation, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Okay, so blessed be the name of the Lord. And Father, we thank you once again for um, this wonderful day that you have done, that you have created for us, that we are here to talk about uh, on how to, uh, o kung paano namin kayo uunahin sa aming mga buhay. Yan. So Lord, maraming salamat po, Panginoon, for this wonderful opportunity that I could share your, your gospel to my fellow believers and to everyone na nanonood, Panginoon, ng aming programa ngayong oras na ito at sa mga araw na ito. So thank you, Father God. Kayo po ang manguna sa akin. Samahan niyo po ako, Lord. At uh, dalangin ko, Lord, na ito pong uh, episode na to ay marami po ang mapagpapala nito sa mga taong manunood at sila po ay pagpalain niyo, Ama. Sa pangalan ni Jesus. Amen. So, Sabi niya doon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Um, why is it that we were asked to seek God and His kingdom first? It is simply because God wants our attention. So, tinitignan po kasi ni Lord kung bibigyan natin siya ng attention in spite of our busy schedule sa ating mga buhay. Dahil alam ng Panginoon, darating yung panahon na yung mga tao, especially sa Pilipinas, hindi lang po sa Pilipinas, maski sa ibang lugar, sa U S, dito sa U K, ang mga tao dito nagtatrabaho ng twelve point five hours shift. Ito man ay gabi o araw, so twelve point five, halos wala ka ng buhay. Kasi nandoon ka na sa trabaho mo. May it be sa hospital or in a care home. Sa iba naman, nandoon sila sa mga hotel. Dito po yan sa U K. Ganon din sa U S, sa Canada, at sa iba pang mga lugar. At alam ko sa Pilipinas ganun din. Um, although medyo relax ng konti ang mga trabaho sa Pilipinas dahil ang shifting dyan ay nasa mga eight hours lang. Uh, tatlo po yung shift patterns dyan. six A M to two P M, two P M to ten P M, then ten P M to six A M. Dyan po sa hospital nung, uh, nag-aaral pa po ako. Ayan. So, bakit nga ba, bakit nga ba gusto ni Lord na unahin natin siya? Bakit nga ba? Kasi sabi ko nga kanina na alam ni Lord na darating yung time na yung mga tao abala sa kanilang mga ginagawa. Nawawala na yung kanilang mga quality time, um, spent with God, like yung kanilang, yung ating mga devotion, yung ating pagbabasa ng Biblia, yung ating pag, pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos, at lalo na ang ating mga panalangin araw-araw. Dahil tandaan po natin na kapag tayo po ay hindi gumagawa nito, ay tayo po ay nagiging, uh, madaling, uh, uh, ma-, matalo ng ating kaaway, ng ating kalaban na si Satanas. At ayaw po natin yan. Tandaan po natin na prayerless Christian is powerless. Ganun din, um, reading the Bible or yung basahin natin yung Biblia, yung magkaroon tayo ng devotion, magkaroon tayo ng, um, prayer, yung quality time, quality time with God, doon po tayo lumalakas. Para po tayong cellphone. Pag hindi mo chinarge yung cellphone mo, eh hindi mo po yan magagamit dahil wala pong power. Ganon din po tayo. Kapag hindi tayo nag-charge ng ating mga spirituality, ay hindi po tayo lalakas at hindi po natin magagampanan ang ating tasks o ang ating, uh, gawain bilang Panginoon, bilang alagad ng Panginoon, na talunin ang diablong Satanas at bigyan ng kalayaan ang mga tao na nangangailangan ng freedom. Freedom from sickness, freedom from pain, freedom from any, any, um, problems na meron o anong mga, anumang mga kinakaharap yung mga tao.
Ganun po yun. So, kung hindi po tayo nananalangin, hindi po tayo nagbabasa ng salita ng Diyos, how are we going to be um, effectively um, help other people or share the gospel, the salvation, the gospel of God's salvation sa mga tao? So, hindi po. So, kailangan, kinakailangan po natin na tayo po ay malakas spiritually. At kung tayo po ay malakas spiritually, susunod na rin po yung ating uh, kalusugang physical. Ganun po. Amen. So, yun po yung ating uh, um, uh, yun po yung ating pangunahing dahilan kung kaya bakit tayo ay dapat unahin natin ang ating Diyos. So with all these distractions and and um, uh, the, uh, what do you call these hindrances, we are going to seek God, His kingdom, and His righteousness first. So, yun po yung uh, yun po yung dapat nating uh, bantayan sa ating sarili, sa ating buhay. Na kapag tayo ay hindi na po nakakapanalangin, hindi po tayo, hindi po natin nauuna ang Panginoon, alam po natin na marami pong um, distractions dyan. As I have said earlier, nandyan po yung Facebook, nandyan yung TikTok, nandyan yung trabaho, yung work commitments, yung ating mga negosyo, yung ating mga business, o maraming bagay na nag-occupy sa ating mga isipan at puso. Na kapag hindi po natin um, binantayan ang ating mga sarili, ay hindi po natin mauuna ang ating Panginoon. At uh, alam niyo po ba o sino po ba sa inyo ang uh, nakapanood na ng mga videos ni Brian Tracy? Yan, isa po siyang napakagaling na isang uh, uh, ano, uh, mangangaral o nagtuturo. He is a good uh, speaker. Siya po ay isang Kristiyano din. At uh, one of his talks is all about uh, time management and planning. So alam po natin na pag wala po tayong vision, people perish pag wala po tayong vision. So kailangan po natin ng vision, planning, at uh, sabi nga po niya sa kanyang mga um, teachings ay magawa, gumawa daw ng planning ahead of time. Like for example, kung bukas meron kang mga plano, isulat mo. Magkaroon ka ng listahan, one to ten or one to twenty, unahin yung pinakamabigat, yung pinaka-main. So sa atin po bilang mga uh, Kristiyano, bilang mga alagad ng Lord, isulat po natin, ilagay po natin sa item number one ang devotion. Yung ating quiet time, yung ating pong prayer. Magkakasama po yon sa number one para po uunahin natin ang Diyos. Dahil pagka alam po natin na pagka nauna po natin ang Panginoon, when God is pleased, He will open His windows, His doors, and then He will pour out His blessings upon us. Ganun po yon.
So, yan. So, um, beforehand, a day before, uh, iplano po natin na si Lord ang uunahin natin. Ayusin po natin, magmumula po sa ating isipan, ang ating mindset, na si Lord ang ating top priority. So, amen? So, with this um, simple teaching, I hope and I pray na nag-enjoy po tayo at may, at na uh, may napulot po tayong aral ngayong araw na to. At uh, manalangin po tayo na ito pong ating pinag-aralan ngayong araw na to ay mai-apply po natin. At simula po bukas ay ngayong araw na to, pagkatapos po nating i-switch off ang ating uh, um, cellphone o ating mga um, laptop na ginamit sa ating pagpapanood ng episode na to, tayo po ay isulat na po natin kung ano yung uh, mga plano natin for tomorrow ahead of time. Unahin na po natin sa ating isipan na gagawin ko to, na si Lord ang, uuna, ang uunahin ko. Magde-devotion ako bago ang lahat. Kung ang pasok mo ay seven o'clock in the morning, five thirty pa lang, gising ka na, gagawin mo na yung devotion mo. Para ano man ang mangyari, nauna mo na si Lord, at si Lord, bahala na siya na magpapala sa iyo. Amen? So, ayan po. Manalangin na po tayo. Father, in the name of Jesus, we thank you for this wonderful time that we are having right now. I pray that everyone have enjoyed these uh, blessings and have enjoyed this teaching and are willing to do this uh, very first thing today na isusulat po namin, Lord, ang aming mga plano for tomorrow. I-itemize po namin, Lord, ang aming mga plano for tomorrow at ilalagay po namin sa number one na ikaw po, Lord, ang aming uh, top priority. Ikaw ang V I P and V I very important um, task, V I T. So kung merong V I P, which is the Holy Spirit, very important person, meron pong V I T, Panginoon, which is very important task. Number one po kayo sa aming listahan. So Lord, maraming salamat po, Ama. Guide us with this plan, with this task, Lord, na magawa po namin araw-araw simula po bukas. So Lord, um, dalangin ko, Panginoon, ang inyong uh, banal na Espiritu na gabayan niyo po kami, Ama. Empower us, Lord, to do this, Father, in Jesus' name. So thank you, Father God. I entrust everyone unto you, Lord, na mga nakapakinig at nakapanood ng episode na to, Lord, na pagpalain niyo nga po, Ama, at maalala po nila ito araw-araw sa kanilang buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming dalangin. In Jesus' name, amen and amen. Once again, this is Pastor Angel Tandoc signing off. Mabuhay po tayong lahat at manalangin at God bless you all.
Naranasan.